Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang umangat na nga po sa third seed ang koponan ng Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers ngayong season. Napapanatili pa rin nga po mga katrops ng Los Angeles Clippers ang kanilang napakainit na kampanya ngayong season matapos nga po nilang talunin ng Washington Wizards ngayong araw sa score na one twenty-five to one oh nine sa pangunguna nga po ng kanilang superstar na si Kawhi Leonard na nagpamalas muli ng malahalimo na performance sa pagtatala nga po niya dito ng thirty-one points, nine rebounds at four assists sa kanyang fourteen out of twenty-five shooting. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina James Harden na kumana ng twenty-five points at si Amir Coffey na nagtala rin naman ng seventeen points para talunin nga po ang Washington Wizards na pinangunahan na rin naman ni Kyle Kuzma na nagtala dito ng twenty-seven points. At dahil nga po sa pagkapanalong ito ng Clippers ay nakabalik na nga po silang muli sa winning column at umangat na nga po sa thirty-one wins at fifteen losses ang kanilang kasalukuyang record bilang pangatlo sa standings ng Western Conference. Habang ang Washington Wizards naman nga po ay bumagsak sa nine wins at thirty-eight losses bilang pangalawa sa pinakakulalat na koponan sa standings ng Eastern Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers ngayong season. Kahit man nga po mga katrops, sunod-sunod ang pagkakatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season, ay nananatili pa rin naman nga po sila kahit papano sa ikasyam na pwesto sa standings ng West. Since sunod-sunod rin naman nga po mga pagkatalo rin ng mga teams na nasa ibaba nga po nila, katulad na lamang ng Utah Jazz at ang Houston Rockets. Yes, maswerte pa rin nga po ngayon kahit papano ang Los Angeles Lakers sa standings, ngunit dahil nga po magkakadikit pa rin naman ang kanilang record, ay meron pa rin nga pong malaking tsansa na mahulog pa ang Lakers sa ibaba ng standings at hindi pa sila makasamang muli sa playoffs at maging sa play-in tournament. Kaya kung gusto man nga po nilang masigurado ang kanilang pagpasok sa playoffs at ang pag-angat nila sa standings, ay kailangan nga po nilang maipanalo ang kanilang mga susunod na game ngayong season. At base nga po sa sinabi ng kanilang head coach na si Darvin Ham, isa nga daw po sa mga pinakaproblema ngayon ng Lakers ay ang kanilang depensa dahil sa kawalan nga po ng effort na ipinapakita ng kanyang mga players. Kaya kailangan nga po talaga nilang palakasin pa ang kanilang resistance sa opensang hatid ng kanilang mga kalaban. Bukod rin nga po dyan ay sinabi rin naman nga po ni Jared Vanderbilt na kailangan na rin naman nga po ng Lakers na maging defensive-minded na koponan, gayong ito lang naman nga po nag-iisang bagay na magliligtas sa kanilang kampanya ngayong season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.